Naipangako nga nitong si Wilfred na siya ay pupunta sa naturang birthday nga nitong si Leah, subalit ito ay mabibigo sapagkat haharangan nga nitong si Dennis. Walang kamalay-malay itong si Wilfred na nakaplano ang lahat matapos ngang marinig ni Dennis na pupunta at nangako nga itong si Wilfred. Ngayon ay sisirain niya ang pangako ni Wilfred dahil gusto niyang masira ang mag-ama at siya ang maging bida. Nagtaka na lamang itong si Leah matapos ilang oras na ngang lumipas, subalit wala pa rin ang kanyang Super D. Hindi siya mapakali sapagkat hindi siya sanay na hindi nandoon ang kanyang Super D. Kaya mapapansin agad ito ni Carol na tila hindi masaya ang kanyang birthday girl. At dahil sa kanyang pangamba, agad niyang tinanong ang kanyang anak kung bakit tila hindi siya masaya ay birthday na birthday niya. Naalala ng bata ang kanyang Super D kaya naman hindi niya magawang ngumiti at maging masaya sa naturang kaarawan niya. Inaantay niya kasi itong si Super D. Agad namang nangako ang kanyang inang si Carol at sinabihang huwag siyang mag-alala kahit hindi pa sila okay ay hinding-hindi bibiguin ni Wilfred ang kanyang pangako. Yun ang kanyang akala. Samantala, ito namang si Dennis habang nakikinig, palihim itong nakangiti dahil naisip nito na success ang kanyang plano. Ngayon ay masisira na silang mag-ama at maiinis na rin sa kanya ng tuluyan itong si Carol sapagkat mahalaga kay Carol ang kanyang anak at ayaw niya na maging ang kanyang anak ay maapektuhan sa lahat. Agad natatawagan nga ni Carol itong si Wilfred dahil gusto niyang maging masaya itong si Leah. Subalit ring ng ring lamang ang telepono, walang sumasagot. Ang hindi alam ni Carol ay nakainom na nga si Wilfred ng pangpatulog. Ito ay plano ng napakasamang si Dennis dahil gusto niyang harangin at ayaw niya na naroon si Wilfred. Gusto niya ay siya ang naroroon at papalitan niya ang pwesto nga nitong si Wilfred. Akala naman nitong si Dennis ay magiging masaya si Leah, ngunit hindi niya kailanman mapapalitan sa puso itong si Wilfred sapagkat iba pa rin ang pagmamahal nga ni Leah pagdating sa kanyang tunay na ama na ito nga si Wilfred. Lagi niya itong hinahanap at pakiramdam niya ang kanyang birthday ay kulang kapag wala ang kanyang Super D. Sa kabila ng maraming handa na pagkain na ginawa ng kanyang inang si Carol, kulang pa rin at hindi pa rin niya kayang ngumiti sapagkat wala roon itong si Super D.
Kaya
Naman, akala nga nitong si Dennis ay maging masaya siya sapagkat wala ang kanyang karambal, subalit hindi dahil tela hindi pa rin naging successful ang lahat ng kanyang plano.